Pwede bang ilipat ng location ang itlog ng kalapati? Ano ang gagawin kung nangitlog ang pigeon sa lapag at hindi sa pugad? Welcome to LoftLi Videos. Ang ating kasagutan ay base sa behavioral study ng mga eksperto. Ang mga kalapati ay likas na matatakutin sa pusa, daga, aso at maging sa tao, kaya huwag ilipat ang mga itlog at huwag gagalawin o hahawakan. Malaki ang posibilidad na hindi ito limliman ng parent pigeon kapag inilipat ito ng lokasyon. Ang mga kalapati o ibang ibon ay gumagawa ng ritual sa isang lugar. Ito ay isang paraan ng pagdedeklara ng territory ng lalaking pigeon. Ang ritual na ito ay nagsisilbing rin na paraan para akitin ang babaeng pigeon para mamugad. Maglagay lamang ng ilang materyales ng pugad na malapit sa ibon katulad ng mga maliliit na sanga o dayami, at iba pang materials malapit sa itlog. Ito ay kukunin lang ng mga parents bird o pigeon at gagawa ng pugad. Maglagay ng payong or bubong para maprotektahan ang pugad. Siguraduhin protektado ito sa mga daga, pusa at iba pang predator. Laging tandaan na ang kalapati ay malabo ang mata sa gabi kaya maglagay ng ilaw. Sa susunod na video, ating aalamin kung paano malalaman kung ang itlog ng kalapati ay buhay o patay na. Please like, share and follow LoftLi Videos para sa dagdag kaalaman. Thank you for watching.